Kahit na naglalakad ka.
At ayun na nga. Sige, mamaya na ako mag-voice over. Maririnig talaga yung mga sinasabi ko pala dito. Lakad-lakad sa park. Lakad. Sige. Sino yun? Guys, tignan natin kung sino yung mga nandun. Isumin natin. Kailangan mamarites natin yung mga yan. Yung dalawa si Papo, di ba? Tignan natin kung itik yung kasama ni Kabayan o ano. Ayun. O, tignan natin yung buhay nila. O, di ba? Ganyan. Dito na. <laughs> O, yan. I-focus na natin dito. Itik na yung kasama niya, mga kabayan. Kailangan pagka may ganito dito sa parke, marami tayong mga kabayan na may ang kasama ay itik. Gabi na. Ang oras na ngayon dito, kabayan, ay alas siyete ng gabi. Pero kung mapapansin niyo, maliwanag pa din siya. Ito na, ito na. Nadadaanan natin ngayon kung saan nag-ehersisyo yung mga tapos ng maglakad. Ito. Ito, exercise area. Ako yung mag, ako naman mag-iikot-ikot. Yan. Okay, so oh. Ito naman yung children's park. Ayan. Ayan. Ayan, yung mga kabayan tayo dito. Ayan. Ayun nga, ang kumpare ko nandun, naiwan dun sa likod, mag-exercise daw siya muna. At ako naman, maglalakad-lakad muna dito. Samahan niyo ako. Lakad-lakad. Ito, yan. Ito, tinanggal na nila yung mga ano dito. Tinanggal na nila yung mga halaman. Papalitan nila. Ayan. Dito nga ako. Ayan. Makikita nyo rin dito kung saan ako dating nag-work. Andun. Sa ano. Ayun, yung inok na yun. Ayan. Ayan. Yan ako nag-work dati. Yun. Ayan. Wala silang gaano customer. Toilets. Ayan, kung mapapansin nyo, binuksan na nila yung mga ilaw dito. Ang mga ilaw dito, mga ka-epal, may timer. Means, oras ng alas sais, magbubukas na yan. Means, iilaw na siya. Tapos, pagdating naman ng alas sais ng umaga, mamamatay din sila. Papatayin. Ganun, nakatimer siya. Uh, kabayan to. Pag mga ganito, kabayan to, itik. May panok. Ayan, dito. Dito. Ayan.
May mga tanim na dates dito. Ayan, tingnan natin. May mga tanim silang dates. Maganda yung place na to, guys. Dito na ako. Dadaan. At ito nga guys, naboring kami ni Pars at nagyaya siya dito sa park. Maglakad-lakad daw kami. Mula doon sa accommodation, papunta dito, mga twenty minutes walk din yun. Pagdating namin dito sa park, may one thousand, uh, may one thousand meters na tatakbuhin dito sa, sa inano ko is magiging times three siya kasi pupuntahan natin yung ano, ito yung pinakadulong-dulo niya ng ano, dulong-dulo ng park na ito. Na kung saan parang ang ginagawa nila is dinidevelop pa uli. Kasi ito, dinidevelop pa nila. Marami, marami din naman naglalakad-lakad dito. May mga nagbibisikleta, may mga bata, may mga yaya ito. Hello! See? Yan, mga bata. Yan, dito yung exit. Yan sila. Tapos ako naman, gate three pala yan. Gate three. Ako naman didiretso siya dito. Kasi kung bababa pa ako doon guys, lalayo pa ako. Kaya dito ako sa shortcut na lang. Matagal-tagal na rin nung hindi pa ako naglakad dito. Mga isang taon na rin. Kung mapapansin nyo sa lahat ng vlog ko, ngayon na lang ulit ako bumalik dito. Minsan tinatamad talaga. Eh dati, pag ganito, lalo na kapag ka-morning ako dati, makakapaglakad-lakad kami dito pagkatapos ng duty. Eh, nalipat na ako ng site. Eh sa site ko, minsan lang ako mag-morning duty. Kadalasan, G Y, G Y panggabi. G Y at saka panghapon, swing. Yan lang yung, yan lang yung duty namin, dalawa lang. Ayan. Dire-diretso tayo dito mga ka-epal at makikita nyo yung puno ng kamatsili. Kamantiris kung tawagin. Ewan ko kung may bunga na siya. Kung saan dito kami, oh, yung laking bahay, oh, ginagawa. Ayan, sa baba. Ang bahay dito, mansion. Ganyan. Yung, yung ginagawa nila. Ito yung puno ng kamatsili before. Wala na. Tuyo na yung mga, mga bunga niya. Dati doon ako dumadaan pa. Sa ano, paikot pa ganyan. Ang tinamad na ako guys. Pag kumunang is, ano yung sarili ko. Kumbaga, biglain. Ayan, doon. Tapos yan yung daanan niya. Ayan, yung babae na to. Ayan, kung saan siya dumaan. Ito marami rin. Ewan ko kung kabayan ito mga nagpa-volleyball dito. Yung naglalaro. Dito na sila naglalaro pala. Oh, mga kabayan yan. Kabayan saka itik. Puro itik. Ito naman, gate two. Dito na tayo sa gate two. Bali, may tatlong gate two. Gate one, gate two, gate three. Ay, gate two, gate three. Tatlong gate. Yung entrance kanina yung gate one. Tapos pagdating dito, ito yung gate two.
Walang mga estudyante ngayon. Dati, may naglalaro dito. Yan. Naglalaro ng soccer, parang football sa kanila. Yan, dyan sila naglalaro, mga estudyante. Ngayon walang pasok, kaya wala silang tao ngayon. Or na-late lang ako. Kasi alas siyete na kami ni Pars mag ano, umalis. Tapos pagdating naman dito sa taas yan, akyat ng paganyan. Yan, makikita mo itong mga gates na ito nakahilera. Tapos pagdating dito naman, makikita mo rin yung mga halamang iba't iba, ang mga kahoy. Itong mga to, man-made lang itong mga kahoy na nandito. Yan, yung mga nakikita ninyo. Ito, mga punong ganyan. Nililipat lang nila. Hindi sila tumubo ng kusa, kundi itinanim lang na ganyan. Yan. Time check ay seven, seven eighteen. Guys, seven eighteen na ngayon. Ito. Parang may gagawin talaga sila ngayon dito guys kasi ano, dati walang mga basurang ganyan, ngayon ang dami na. At nagtatanim-tanim na rin sila ng panibagong puno. Oh, ngayon kitang-kita nyo pa rin guys kung gaano kaliwanag. Alas siyete na to guys, seven eighteen ng gabi. Pero parang maliwanag pa rin. May ano pa oh, dinaanan ng ano sa langit, dinaanan ng jet plane ba yan? Ayan, ayan. Tapos ito naman yung parang pinaka-building na imbakan ng tubig. Parang dam, tama. Ayan. Aakyat to guys. Nandun ang kumpare ko. Ito, dire-diretso pa rin to guys. Hindi ko na ito lalagyan ng ilaw kasi maliwanag naman at saka kuhang-kuha naman ng camera. Ayan. Ito. Ayan, ganyan. Ay. Pars, tignan mo, sobrang linaw pa din. Diba? Sumusobrang kalinaw pati doon, oh, kitang-kita Pars. Madilim na yung parte. Ayan, tignan naman natin itong ano, itong dalawang to. Kung kabayan sa itik. Tiktikan natin kung ano yung pinagagawa ng mga magjowang kabayan sa itik. Pero parang pansin ko hindi naman siya kabayan. Dito tayo sa kabila. Yan. Hindi siya kabayan. Madalas kasi kabayan yung mga nandito kabayan, tapos ang mga kasama Pakistani, tapos mga kasama itik. Ayan dito sa Dubai. Ilan lang yung mga kabayan ng mga jowang Pinoy. Minsan magjowa sila ng mga itik. Itik Indiano. Saka Patan, minsan ipis. Ipis, ano naman yun? Egyptian. Ay, yan guys. Tapos ng isang round, uwi na kami ni Pars. Dahil sa pagod na ako. Diba? Yan na nga guys. Ay, saan ang kumpare ko? Ayan. Ayun pala. <laughs> Nahuli siya. Uwi na kami. Basta nagutom na ako. Magkakape muna kami. Tapos kain. Tapos tulog. Oh. Ito guys. Ito napaka ano tong puno na to guys dati. Ayan. Ngayon pinutulan na nila. Ito pa, pinutol nila. Oh. Yun, ang ganda. Tapos ito guys. At dito na natatapos ang aming journey para sa paglalakad this week. Ay, this day. So guys, antabayan na nyo ulit yung panibagong upload ng inyong kaepal. Ay, ay, ay. Okay guys. Mwah.